Ayan o. Oh. Dito pa kayo mag-in ako. Ito na yung entrance namin. Ayan, so punta na kami sa aming room. So ganito yung ano nyo. Tingnan nyo yung dala ko. Yung pang fishing. Ang ganda ng lugar. Ayan, dito kami sa taas. Overlooking. Kasi yun yung pulo, may mga bata. Wow, ang ganda ng view, may balcony. <laughs> Ay, ganda nga po po.
Hello po, good afternoon po.
Ayan o, oh, mainit.
Ang welcome drinks po niyo sa mga ano po.
Ah, may welcome drink.
Yes po. Or mamaya po pagbaba niya po, pwede na po yung niyo.
Pababa na po.
Sige, madam.
Salamat po. Anong, anong pangalan niyo, sir?
Jenner po.
Oh, Sir Jenna. Ayan.
Ay po. Po, enjoy po.
Salamat po. Ayun, so pag-check-in na kami. Pagod lang ako sa biyahe. Tsaka mainit. So, dito kami malapit sa taas. So, papakita ko muna yung uh, kwarto. Kunyari hindi nyo pa nakita. Katok muna tayo. Ayan, oh. Hello sa vlog. <laughs> Tuwang-tuwa yung anak namin na yan. Oh, oh, wag kang gugulong, mahulog ka. Oh, Saki, <laughs> mahulog ka. Ano masasabi mo? Clap ka, clap. Clapping.
Jollibee daw.
Ayun si Saki namin. Ilan taon ka na?
Cocomelon na kami. Autograph!
Tumbling ng tumbling. So ito po yung kwarto. Ayun po yung kama. Ang ganda oh. Actually, mas gusto ko tong lugar natin. Kasi malapit siya sa office, tahimik.
Malapit na sa
Tapos nandito na yung router. Kita ko.
Andyan na nga ako eh.
Tapos yan um, yung T V namin may YouTube. Tapos meron kaming rep. Tapos may welcome drinks din kami. Tapos may tubig. Tapos pwede kang mag-init doon. So solid, no? Tapos meron kang uh, tuwalya.
Tuwang-tuwa ka na naman.
Meron pong ito, sabitan na. So ito yung uh, safety deposit box. Ano ba to? Maliit na closet.
Closet.
Okay. Ito, may laman ba to? Wala. Cabinet lang. So ito yung pinaka C R niya. Maliit lang pero solid yung C R oh. Hello. So sa C R, natin kung working.
Matawang-tawa sa baby ba?
Pa ayun, <laughs> na-weirdohan ako sa gripo. <laughs> Ayun, gumana na. Ayan. Tapos meron siyang basic toothpaste, toothbrush lang.
Pwede na.
Ayan na. Ah, akala mo maliit lang siya, pero malaki rin siya sa loob. Ayan oh, meron na rin siyang shampoo, shower gel, may heater. Tapos yan, meron siyang uh, Oh, tignan natin, buksan natin. Malinis naman. May bidet. Yan ang importante dyan, yung bidet. So ito yung expect nyo, no? Magkano ulit yung booking natin?
one seven eighty-five.
So actually, two thousand yun, napababa lang namin. Kasi ginamitan pa namin ng mga voucher.
Uh, voucher.
So, turo turuan mo na lang sila kung paano mo ginawa.
Oo, sige. Ah, uh, mamaya, para <laughs> mamaya, lilibot muna namin kayo para sa huli, para makita nyo yung mga voucher na inano namin hanggang dulo.
Mamaya. Sa, ba sa baba. <laughs>
Hanggang para umabot ng one seven eighty-five lang.
So ito, mag magkano ulit tong room pag uh, normal?
Tinanong namin to online, four thousand daw yung room. Pero sa Agoda, tinignan namin siya, two four ninety-five siya talaga sa Agoda eh. Tapos, oo, tapos may, may mga discount siya, kaya bumaba siya hanggang one seven.
two four nine. Ayun, so muli, napakamura na. Ito may bayad na to, no? Pag uh, ano, hindi to kasali mga kabayan.
Oo, ayun. Ayun, may price eh.
May price yan. Ito yung price niya.
Teka,
Pero meron kaming mini rep. Ayan. Ano to? Buko?
mga kasama.
Bukong malamig.
Oh, tama na.
Merong ano, may beer. Titignan natin yan. So ayan oh. Ayan yung restaurant nila. So tignan natin yung ano rito. Parang may nagje-jet ski eh. Ayun oh. Yan, may ikutin natin yung amenities. So, pwede kayo mag-tennis dito. Fully booked daw sila kahit weekend. Ang daming tao nasa dagat oh. Ayan. May bar oh. Ito yung pool. Ayan. So yun, meron ng tiki bar. Doon pwedeng tumambay ron, no? Tapos banana boat. Meron din ano, may life vest, fishing gear, pwedeng manghiram. Kubo Chuchi. Ito kasama na to, wala nang bayad daw mga kababayan. Tapos may gym sa taas, may, pina, may gym libre rin. Karida, ano yung dala mo? Ano yan? Anong tawag dyan?
Go. No.
Lotion.
Para makatulog.
Pengi ako.
Makatulog na yan pagkatapos.
Ang kulit oh. Hmm? Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Dali, may nakita ako doon fish na. Nakita ko yung fish.
So meron din sila rito mga island hopping package. Yan oh. Pati scuba diving yan. Uh, pakipost na lang po yung video kung gusto niyo pong mabasa. Ayan. Island hopping seven five, three to four hours. Ilan tao yan nakalagay? Good for ten packs naman yung seven five.
Island tour. May mga massage din sila. Intro to free diving. Ayan o, two ninety-nine, one hour theory, one uh, open water, two hours. Okay ito ah. Mga gusto mag free diving dyan. Ayan. Paki-post na lang po para malaman. So ito okay na okay ito. Kung gusto nyo talagang maging ano, kahit non-swimmer ka, pwede ka lang mag-training. Uh, Ayan, so swimming na kami ng anak ko. <laughs> Si Sak. Let's go. Ito yung baba. Ito, may mga room din dito. Galing oh, parang may pagoda sila oh. Ito may isda oh, pakita mo isa yung isda.
Kaya nga eh, kanina pa yun.
Tago na yung isda, ayun oh, Sak oh. O, tingin muna kayo sa camera. Hello. <laughs> Ito yung restaurant nila oh. Wow. Daming bata. Ito, tignan mo to. Ito yung mga room na malapit lang sa pool. Oo nga, daming tao ngayon, no? Ayan, oh. Ah, dito siguro pwede manghiram.
Libre naman daw.
Sabi ni Kuya.
Ah, ayan.
Ayan, oh. Ayan, nakalapit na tayo.
Mga baby din, oh. Laro kayo, play kayo.
Ay, doon sila kakain, oh. Siomay.
Kaya si mami yung bumabalik.
Yan.
Hi, Sak!
Welcome.
Saki, tingin sa baba.
Taki, oh.
Tambi, tambi. Saki!
Taki!
Saki, tingin na.
Banana! Ayun, oh.
Ay, banana una ko.
Taki! Hindi sa nakatingin.
Nakatingin kasi babae, baby kasi.
Hey, baby.
Oh,
O, tara, pool na tayo. Mukhang hindi ko yata kailangan niya.
Saki! Asan si Mama?
Naligo na kami ni sa...
Saki!
<laughs> Tara, dali. Dito na kami ni sa... Ay, hindi malamig.
Maligam-gam nga. Eh, papa mo na kay Sak pa.
Ha?
Ano mo na yung paa niya? Papilo mo na yung paa niya. Ay, na! Huwag mo na binigyan ko, no? Malamig ata, hindi ba? Yay! Ball! Yay! Nilalamig ata mo nilalamig eh. Ati nak, ati! Ang tsura ni Sak. Yay! Yay! Ay, sus! <laughs> Ang dami na ko!
<laughs> Hello ate. Hey ka ate.
Hindi ka kasi dyan ate. Hindi.
<laughs> Lulusot siya eh.
Wala kaming <laughs> Yee! Kina... Ano makainin, anak? Ganun na, ganun din mo. Hindi mo makain yung ano, tubig. <laughs> Sa akin na nakaserve. Pagod si Papa na. <laughs> Yay! My ball! Yay! O, magkainin, anak! Tinan mo, oo, oo. <laughs> Pagkainin! <laughs> Sis! <laughs> Ngayon lang ulit nag-swimming eh. Ngayon lang nag-swimming niya na na-enjoy niya eh. Kaya na yung mukha, ganyan mo yung mata. Wala makita eh. Ayan. Sus! Yay!
<laughs>
<laughs>
A few inches later.
Ayun, swimming na ako sa dagat.
Pero malinaw. Malinaw naman.
Ah, uh, ito si Sak. Ayan, may garden dito.
Ay, ito yung ano entrance.
Ano yan?
Yung entrance yun.
Ah, oh. Dito tayo, dyan tayo galing kanina.
May souvenir.
Ayun, may souvenir.
Nandito ka, dandan.
I love the Philip Ann Resort. Galing ah. May bilihan ng souvenir oh. Kasi Captain America nandyan.
Ako ito.
Ito yung restaurant.
My God.
Ang sarap ng donut na yan ah. Ang laki oh.
Banana bread.
Parang ano nila ah. Gawa na mismo nila.
Oh, kasi yung unlimited.
Banana daw.
Unlimited coffee.
Nakalagay.
Alam ko unlimited yung coffee.
Unlimited coffee.
Oo. Kaya nabasa ko. Free yung coffee. Tama ba ako?
Nandiyan pala si ate. Andy coffee ba ate?
Wala ko.
Yes, ay coffee po. Every breakfast po free po.
Ah. I ever breakfast.
Nabasa ko lang.
Ah, hey ka kay ate dali.
<laughs> Nonchalant.
Pag
Ah, tingin ka dyan, sige. Para mamaya alam na natin.
Ah, ano po, advance order for dinner po.
Sana, tingin lang, tingin lang kami.
Ayan yung menu.
Ay, yun yung parking.
Nakatayo lang si ate, hindi pala malalim eh. Akala mo malalim eh. <laughs> Nakatayo lang.
Halika, lakad doon. Baba. Ganda, madulas ha. Isa ka.
Birol-birol ka dyan.
Tama na yun, tapos huwag na tayo mag-aalmusal. Kalabas na. Maano nga, maraming ano daw.
Wala akong nakitang tap dito. Ayun yung mga hito oh.
Hi, Sak!
Ay ka sa akin. Ganun mo oh, naka...
Ayan, punta kami. Ito yung steam room nila. Punta kami dito sa may area nila ng... Ay, yung steam room.
Ito meditate.
Ay, yung steam room.
Ano meron?
Parang sauna nga.
Ano yan?
Kukulong ka dyan. Magpapasos ka syempre para uminit.
So, ito yung sauna.
Oo. Yan.
Bukas na natin try.
Bukas try natin yan.
Ito yung spa.
Ito yung ano.
Pwede ba pumasok dito? Ito may video dito. Ito, dito yung video.
Ah, may video ako dito.
Kala ko kakanta ka. Ito, meron ano.
New five minutes enjoy play.
Paano, paano?
Ayun, limang piso lang.
Hmm, limang piso. Ito may ano.
<laughs>
Ano to?
Claw machine.
twenty pesos.
Kringles pa naman eh.
Parang hirap manalo.
Hmm.
<laughs> Ang kulit eh.
Yan. May claw machine. So, yung mga laro-laruan din sila dito. And may video okay.
Ito masarap mag-inom, no?
Doon tayo ba tayo doon? Siyempre may billiards. Hi, Sak! Gagawa mo dyan. Ayan, dito.
Napansin din nila kakabit.
Kagigising lang kasi. Ito dito, para siyang smoking area. Ayan. Ay, tingnan natin dito, dali. Ayan, mayroon ding mga pwestuhan dito.
Tara yun. Ayan ba?
Ayan.
Hindi.
<laughs>
Ang ganda ng sunset dito sa Philip Ann. Para kang nasa Bora. Dinner na kami. Boneless chicken.
Baka may dala ko pagkakuha natin.
Let's go.
Ito yung sabaw.
Ang aming chicken. Si Saki, nanonood. Ang kala nyo, champurado yan. Malunggay yan. Kain na kami.
Kain ka ng chicken.
The next day.
Good morning! The next day. So, nag-ayos lang kami. Labas kami alas sais ng umaga. Ayan na. Oh. Ganda ng panahon. Wow! Oh. Ganda ng araw. Oh. Basa yung tubig. Ay, basa yung tubig. Basa yung sahig. Eh, may tao na. Ang lalim. Yan siya ko.
Good morning, Chuck!
Good morning. Hi ka sa camera.
Ayun, ito yung lugar pag umaga. Ayan, ang ganda. Ito yung bar area nila. So, pwede ka ditong magtambay. May mga duyan. At doon may mga parang nipa hut. May pang surf, surfing sila doon, oh. So, maganda yung vibe ng place nila. Pero para silang merong day tour. May dart doon, may dart. Tapos may laruan din ako nakita na parang mag-shoot ng bola. Oh. Ayan. Ito, ang tawag dito, beer pong. Ayan, may beer pong sila dito. Ayan. Ayan yung beer pong nila. Meron silang laruang pangbata. May bike.
Then, may dark.
Saki! Swing swing ka. Duyang duyang.
Wee! Baba!
Ayan, duyang.
Baba!
Bye.
<laughs> Baba bien! Yeah!
Ayan, uwian na kami. Nanonood pa ng Miss Rachel yung anak ko. So, ayun, hindi ko hindi na namin nagawa yung ano karamihan ng ano no, amenities, lalo na yung gym. Pero nalibot naman namin kahapon, nakapag uh, uh, videoke kami. Yan. So, solid na solid dito sa thephilipannresort sa Mabini, Batangas. So, try nyo rin. So, bye-bye na, Saki!
Bye-bye. Bye-bye na! Ayun.
Yung deposit nga pala, no, one thousand na pan-check-in. Nakalimutan yata namin sabihin.
Tapos pag kumain kayo sa restaurant, pwede naman room charge na. Babawas na lang doon.
Pwede, ibabawas na lang. So, yun. Samahan nyo kami, lalabas na kami.
Let's go!
<laughs> Bye-bye na. Okay, bye-bye, Philip Ann. Out na kami.
Bye!